Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang isang talinghaga, "Tignan ninyo ang puno ng igos at ibang punong kahoy. Kapag nagdadahon na ito, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Gayon din naman, kapag nakita ninyong nangyayari na ang mga ito, malalaman ninyong malapit nang maghari ang Diyos. Tandaan ninyo, magaganap ang lahat ng ito bago mamatay ang lahat ng taong nabubuhay sa ngayon. Mawawala ang langit at ang lupa, ngunit ang mga salita ko'y hindi magkakabula." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Mawawala ang langit at ang lupa, ngunit ang mga salita ko'y hindi magkakabula. Good morning, brothers and sisters. Batiin mo yung katabi, good morning. Ayan. Good morning, sis. Good morning, brother. Tayo ay nasa huling Biyernes na ng buwan ng Nobyembre. Ang bilis, no? So, next week ay December na. Papalapit na ng palapit ang Kapaskuhan. Pero ganun pa man, papalapit na palapit na rin ang pagtatapos ng ating liturhiya, no? Or the end of the liturgical year. This Sunday, magsisimula na, we will start a new liturgical calendar. Kaya naman, that's why we are now hearing in the gospel, no? Pinapakinggan natin sa mga ebanghelyo ngayon ang tungkol sa wakas. Sabi nga, "And now the end is near." <laughs> Ayan, wakas, the end. Pero magtatanong po ako sa inyo, sino ba dito nakapunta na sa lamay o burol? Taas ang kamay. Ayan. Di po ba? When we go to the wake of a dead person, no? Minsan daw, may isang pare na pumunta sa patay para i-bless. Nagtataka siya kasi bakit yung kabaong ay halos malapit na sa sahig. Napakababa ng pinaglagyan ng kabaong. No?
At sabi niya, "Ma'am, sir, bakit po mababa yung ano, no? Meron po bang problema sa lamesa, sa table, no? Is there any problem? Why the dead is put on a very low coffin?" Alam niyo po, sabi nung namatayan, sabi po niya, "Father, kaya po namin ibinaba kasi po, ayan, kasi po meron pong superstition daw, pamahiin na kailangan ang kabaong ay hindi lalagpas sa bintana ng bahay." No? Kailangan daw, the window, no? The coffin should not be above the window of the house. So sabi, nung tinignan ng pare yung bahay, alam niyo po yung bintana ay napakababa nga. <laughs> No? Bakit? Kasi oh, yung bahay pala nila, dati mataas, pero dahil kinuha ng DPWH, no, natambakan ng lupa, kaya yung bintana bumaba. No? Kaya sabi nung pare, ay naku po, no? Kawawa naman itong patay na ito. No? Biruin nyo, napakababa nilagay yung patay dahil lang sa pamahiin. Alam niyo po, marami sa ating ganyan, lalo pag may mga namatayan, no? Pero, importante ba yung mga bagay na yun? Hindi. No? Meron ang kasabihan yung mga kabataan, there was a saying of the youth of today, ang tawag nila ay YOLO. Narinig ko kanina sa homily din. YOLO. Alam niyo yung YOLO? YOLO. May mga youth ba dito? Ano ibig sabihin ng YOLO? YOLO. Yan. You only live once. No? Tama naman. No? Pero sabi nga ni Father, no? Mas tama din. Although tama rin yun, pero mas tama. It is much better, YODO. Ano yung YODO? <laughs> You only die once. Tayong lahat ay mamamatay lang ng isang araw, isang ano. You live once and yet you still die once. No?
Kaya nga, importante sa atin, it is very important that we make the best of our time right now, today. No? Alam niyo, Jesus told us about the fig tree, no? O puno ng igos. Nakakita na ba kayo ng puno ng igos? No? And yung mga fruit trees, no? Mangga, saging, no? Yung mga fruit trees, yung mga bunga ba nila para sa kanila o para sa iba? Di ba para sa iba? Yung bunga ng mansanas at bunga ng santol, bunga ng saging, banana, it is all for others, not for the tree itself. Hindi para sa puno, kundi para sa iba. Di po ba? So the same thing with us, brothers and sisters. Let us make our life for the good of others. Sabi nga, I always a happy thought about may isang bishop, no? Napakaganda ng sinasabi niya parati after his homily. Sabi niya, no? May you receive a blessing, something like that, and may you be a blessing to others. Ang ganda, no? May you receive the blessing and may you be a blessing to others. No? Sana ganun. Sana kapag dumating naman sa atin na tayo ang mawala sa mundong ito, no? May umattend man o wala, no? At least, no? Ibinigay natin ang ating buhay. Hindi tayo naging madamot sa ating buhay, kung hindi ating ginamit ito para sa kapakanan at sa ikabubuti ng ating kapwa, for the good of our neighbors. No? Kasi yun po, that is the purpose of our life here on earth. No? Walang makapagsasabi kung kailan matatapos ang mundo, no? Kailan ka mamamatay, no? The end. And yet, you have to make it worth. No? Make it worth. Make your life worthy that you are living today. No?
Be a blessing to others. Be like the fig tree. No? Be like a fruit tree. No? That your existence is not only for you, for your loved ones, but for others. No? Para nang sa ganon, no? Time will come, no? You will say really that the Word of God came alive in your life. No? Naalala niyo yung kwento ng mga batang nagpapayabangan, no? Sabi nung isang bata, no? Sabi niya, "You know, my mother is a very good Christian." So sabi nung tatlo silang bata, sabi niya, "Why is your mother a good Christian?" "Because he knows the Bible from Genesis to Revelation." Wow, galing. Sabi naman nung the other child said, "My mother is better than that." Yeah, why? No? "Because my mother knows the Bible from Genesis to Revelation in Latin, in Greek, in Bisaya, in Tagalog, in English." Wow! So palakpakan yung tatlong bata. Very good, no? Pero alam nyo, yung isang bata, yung pangatlo, sabi niya, "Wala yan sa nanay ko." Huh? So the two children was amazed. "But why is your mother better than our mother? His mother knows the Bible from Genesis to Revelation. His mother knows the Bible from Genesis to Revelation, English, Tagalog, Spanish, in other languages. Why is your mother better than ours?" Alam nyo. You know what the answer of the little child is? He said, "My mother is the Bible itself." See? Bakit? He is a living Bible. What I see in the Bible, I see in my mother. Kung ano yung nabasa ko sa Biblia, yun ang nakita kong ginagawa ng nanay ko. And so my mother is better than your mother's. See? And that is a challenge for all of us. No? It is not enough to know, but it is also to do, to live what we know of our faith. That's why, as we end this liturgical calendar, let us, no, remember those words, yung acronym, YOLO and YODO. You only live once and you only die once.